Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang kung bakit maraming babae ang may gusto ng lalaking may mababa o malamig na boses. Lahat na nakarelasyon ko ay parati akong pinagsasabihan na ang lamig daw ng aking boses at gustong-gusto daw nila. Super curious, curious lang po, sana masagot nyo. Maraming salamat. So guys, yan po ang kanyang katanungan na bakit daw maraming babae ang mga nagkakagusto ng may mababa at malamig na boses. So guys, ayon sa pag-aaral, maraming dahilan kung bakit mas gusto ng ilang kababaihan ang mga lalaking may mas malalim na boses o mababa ang boses. Narito ang mga dahilan ng mga kaugnayan sa pisikal, psikolohikal at ebolusyonaryong aspeto. Number one, may maskulado at malakas ang dating. So yan po ang una. Ang mas maba, ang mababang boses ng lalaki ay karaniwang iniuugnay sa mas mataas na antas ng testosterone sa katawan ng lalaki na nagdudulot ng malakas na impresyon na ang lalaki ay mas maskulado, malakas at may kakayahang protektahan ang kanyang kapareha. So yan po ang unang uh, dahilan kung bakit maraming babae ang nagkakagusto sa mga may mababang boses o malamig, bilog na boses. I-interrupt ko lang kayo guys dahil noong high school din ako, nababaliw po kami ng mga kaibigan ko na pag meron kaming narinig na uh, magandang boses sa F M sa atin, yung sa, sa ano no, sa F M, ang ganda naman ng boses nito pero hindi natin nakikita yung mukha, kung anong klaseng mukha. <laughs> So yan po, maalala ko rin po talaga yan kung bakit gustong-gusto ng babae yung merong malamig na boses, lalo na sa telepono, na pag sinabi mong malamig, malaki, bilog, mababa, nako, wala na, ang tinggil ng babae ay gumanon na. So yan po yung number one, mas maskulado at malakas ang dating. Number two, kalmado at kumpiyansa. Ang mas mababang tono ng boses ay maaring magbigay ng impresyon ng kalmado at pagiging hindi masyadong emosyonal na nagbibigay ng pakiramdam na emotional stability at maturity. So ang ibig sabihin, no, kalmado at kumpiyansa ang meron daw malamig na boses. Ayon lamang po ito sa aking mga nasaliksik. At paalala lang po guys, hindi po ito kinukumpara sa mataas ang boses o sino po ang magaling o ganito, kundi sinasagot lang po natin ang katanungan ng ating subscriber at hinanapan ko ng solusyon. No, sinaliksik ko lamang ito. So, yan po, wala pong ano diskriminasyon dito dahil sa mataas, hindi na siya hindi na siya magaling ang isang lalaki o ito mababa, ito lang, hindi po. Ang number three naman, sexual attraction naman ito. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mas mababang boses ay maaaring magpapakita ng sexual na kasanayan at atraksyon. Ito ay maaaring makaakit ng mga babae dahil sa pagtingin na ang lalaking ito ay mas maskulado. So, yan po yung isang dahilan na bakit gustong-gusto ng maraming kababaihan ang merong mababang boses o malamig na boses. At ang number four naman, dominance at leadership naman ito. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang mas may mababang boses ay nagpapahiwatig ng confidence, leadership at dominance. Mga katangiang hinahanap ng maraming kababaihan sa isang potensyal na kapareha. So ang ibig sabihin, isa po ito sa mga hinahanap ng mga kababain, ng ibang kababaihan, hindi po kalahatan. So yan po yung number four natin na dominance at may ma, pwede siyang magkaroon ng leadership po, pwede po. So yan po ang pang-apat na ating nasaliksik. At ang number five naman, senyalis ng maturity. So yan po. Ang mas malalim na boses ay nagiging tanda ng physical na maturity at pagiging fully developed, no? Kung sasaging pa, hinog na hinog, na mas kaakit-akit para sa mga babae na naghahanap ng stability at kakayahan sa pag-aalaga ng pamilya. So, ang ibig pong sabihin dito, kasi meron naman talagang uh, tao o lalaki o babae na yung tinatawag na immature, yung kahit medyo may edad na pero bata ang kanyang ano, yung kakayahan na, wag na lang nating sabihin na ano, na yung isip, kundi parang ano naman yun. So yung kakayahan niya is parang immature pa. Kaya ang gustong-gusto ng mga ibang kababaihan ay yung talagang well-developed na, na yun ay nakikita doon sa kanyang boses. Yun lang po ang iniisip ng kababaihan na, ah, ito talagang ganito siguro siya dahil ang kanyang boses fit na fit sa kanyang ano, sa kanyang buong katauhan. So yun po ang iniisip ng mga ibang mga kababaihan, ano. So sinasabi ko na na hindi po lahat na kababaihan, ngunit Halos po. Dahil yung mga kaibigan ko, nung ma- na, uh, nag-ano kami, yung halimbawa, nakikinig kami sa ano sa F M, no? Every Sunday, di ba? Merong F M sa atin. Pag bilog na bilog, ang ganda ng boses nitong ano nito, itong announcer ba ang tawag doon, doon sa F M? Nako, wala na. Pero kaming lahat po, no? Anim po kaming magkakaibigan. Ngunit pag narinig namin, kaming lahat ay tumitili na. Ah, gusto ko makita, gusto ko makita. Tingnan natin, puntahan natin kung anong station itong F M na to. At para lang makita daw namin yung lalaki na ano doon, yung ano bang tawag doon, announcer ba yon? No? Dahil talagang in love na in love kaming lahat, kaming anim doon sa kanyang boses. So, ang ibig sabihin, napakataas po ng ano, ng tawag dito na gustong-gusto talaga ng halos ng mga kababaihan ang boses na malamig. So, yan po guys, no? At bagaman, hindi lahat ng babae ay may parehong kagustuhan. Ang mga ito ay ilan sa mga paliwanag batay sa agham at pag-aaral lamang. So, yan po guys, sa nakita mo ang uh, vlog na ito at ginawan ko na lang din ng video para naman pangkalahatan at magkaroon din sila ng kaunting kaalamanan tungkol dito kung bakit nagugustuhan ang mga ng mga ibang babae. Karamihan sa mga babae ang merong malamig, bilog at mababang boses ng isang lalaki. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana nagustuhan nyo ang isa na namang vlog o video ni Ate Estela ninyo. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye! Bye-bye!